Muli, magpasalamat po kami kay Madam Grace sa patuloy pagsuporta sa uh, amin, lalong-lalo na po sa mga taong nangangailangan ng tulong.
Opo.
Magpasalamat tayo, Tay.
Opo, salamat sa kay
Okay mga kababayan, dito naman po kami kay Tatay. Kung naalala niyo po, may, may na-vlog po ako na matanda na may alagang dalawang apo. Hati lang po namin ng tulong. Ito po ay pabigay ni Madam Grace. Kasama ko po siyempre si M J, si B J. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Sila po yung driver magmula kayong umaga pa. Nakalimang pamilya na po kami. At of course si Javier. Ito po. At si Jat thirty-six po. Oh, pasok po tayo mga kababayan. Nandito na po kami sa... Lo, kumusta? Upo ka?
Sa
Upo tayo.
Opo.
Ah, kumusta? Ito yung bibi mo?
Opo.
Siya po ang nanay ng mga bata.
Opo.
Then, kaso, nagtatrabaho din siya minsan. Nagtatrabaho ka, madam?
Hindi naman.
Ay, hindi. So, bakit si Lolo nag-aalaga?
Hmm. Wala pa ng ka, uh, birok ng kanin ng mga bata.
Kasi wala magbibigay ng makakain ng mga bata.
Wala, binti, uh,
So, lahat ng trabaho mo, pinapakain mo at kinagastos mo sa mga bata.
opo.
Ikaw lang?
Opo.
Ang papa pala ng mga bata, nasaan na?
Doon sa ka, lugar nila.
Hindi ka na binalikan?
Wala.
Hindi nagbigay ng sustento.
Wala.
Wala.
Kawawa naman mga bata, ang gaganda pa naman, oh. Hello, bibi. Ang bibi niyo pa naman. Ano pangalan mo?
Maridik ito.
Marivic, ikaw. Ano nagan?
Susana.
Susana? Ay, si Susana.
Opo.
Ang ganda-ganda pa naman. Sayang, oh. So, tay, ngayon mabuti wala kang trabaho.
Wala nga, wala nang lumaka. Mapis ng buhay no, hindi ko trabaho.
Mga kababayan, si Lolo po nahirapan talaga sa magtagalog. Ang sabi niya po, kasi tinanong ko kung hindi, mabuti wala siyang trabaho. Ang sabi niya wala na daw po matatrabaho kasi nakapagpatanim na po yung iba dito. So ganyan lang po ang buhay talaga ni Lolo. Si Madam naman po ay may sakit, hindi makapagtrabaho. Kung kaya't si Lolo lang po talaga nagtataguyod sa kanyang mga apo. Sige Lo, Madam, magbibigay ako sa inyo ng konting grocery ha?
Opo.
At bigas, okay lang ba?
Salamat po.
Oh, huwag kang magpasalamat sa akin. Magpasalamat ka kay Madam Grace. Ikaw nga, sabihin mo nga, salamat Madam Grace
Uh, opo. Salamat na ba, Grace, sa ibigay mo sa amin.
sa ibinigay mo sa amin, ha? Okay, papasok natin. Dito ay pasok, ma'am.
<clears throat> Ayan, para may mga biscuit mga bata. Mga kababayan, ito lang po talagang bahay nila. Well, nakakaawa naman si Lolo. Lo, paano kung wala ka na?
Oo.
Sige. Paano kung wala ka na si mag-alaga ng mga baby at sino magpapakain ang misis mo?
Wala na.
Kawawa ka. Ikaw naman, te, kumusta?
Wala na.
Okay.
Huwag ka muna mag-asawa, ha?
Wala.
Palakihin mo muna mga baby mo, ha? Kasi paano kung ano? Ano, may itlog po kaming para kay ta, Lolo, kay Lolo at saka sa mga baby nito. And of course, tabi ko muna. Yap, tabi ko to. Yap, paki ano ngayon, ano maya, itong mga grocery. Mm. Ah. Ito po, ay, bibi, may mga biscuit kayo, oh. Ayan, biscuit, oh. Iba-iba po yan. May mantika at asin, asukal.
Opo.
Ito, sabon, shampoo, at panlaba, sabon panligo. Toothpaste, meron po. Ito mga biscuit mga bata. Kain kayo, bibi, oh. Mm.
Wala kami.
Bibi, oh, masarap to, bibi, oh. Ikaw din? Gusto mo? Kain ka na, bi.
Ano?
Mm. Yeah, oh. Hawakan mo. <clears throat> Mm. Ito, hawakan mo, bi, oh. Okay, mga kababayan. <clears throat> Lobat. Ito po, may ano po dito. Ah, uh, siyam, ay, mga tuyo, mga dilata, ito po. Pakita yung, may pahugas ng pinggan, at may sunropes, may mga sardinas po.
Opo. Opo.
Kompleto po ito tayo, ha.
Opo.
So, uh, sana po ay maka, makatulong ito sa inyo, ha. Pasensya na kahit kunti, at least nakakatulong po ito sa inyo. Madam, maraming salamat po, ha.
Sana.
Sa time niyo sa akin, tay.
Opo.
Salamat din po at saka sana po mas may makatulong pa siya na ibang tao, ha.
Opo.
Sana dumami pa ang mga supporters natin na tutulong para sa ganun maka, matulungan yung mga bata. May mga damit naman ito mga to.
Wala ng damit eh, ibibigay na lang yung mga damit dahil.
At bigay lang din yung mga gamit, damit na yan.
Opo.
Nagagatas ba ito? Hindi na.
Hindi gatas na yun.
Teka, asan ang gatas? Ay, ito pala. Dalawa to. Ay, ito. Ito po dalawang gatas, ha. Ay ko, sorry, bibe.
Opo.
Oh, ito po ang dalawang gatas sa mga bata, ha.
Opo.
Now, muli, magpasalamat po kami kay Madam Grace sa patuloy pagsuporta sa uh, amin, lalong-lalo na po sa mga taong nangangailangan ng tulong.
Opo.
Magpasalamat tayo, Tay.
Opo. Salamat kay, kay Grace sa ibigay mo sa amin.
Oo. Oo.
Salamat sa...
Paano pag ano ka na, matanda ka na, paano pag magkasakit ka, mag-alaga sa'yo?
Wala na.
Sino mag-alaga sa mga bata?
Wala na nung may sakit na po.
Ko.
Wala nang uh, uh, trabaho. Awa.
Magpalakas ka muna ha.
Opo.
Ah, madam. Magpalakas kayo lahat ni Lolo at Lolo. Ikaw at saka si Lolo magpalakas kasi paano yung mga bata? Ha?
Hmm.
Dapat mapag-aral to at mapapalaki ng maayos. Ha? Okay mga kababayan, maraming salamat po sa lahat ng sumubab- sumusubaybay sa amin, higit sa lahat sa tumulong kay Lolo at saka sa mga dalawang apo niya. Lugod kami nagpapasalamat, of course, kay Madam Grace. Madam Grace, thank you. Hindi po ito mangyayari kung hindi dahil sa iyo. Thank you and God bless you po, ma'am.